Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Binabati ko sa kanyang fiftieth birthday kahapon si Doc J. De Vega. At sa araw namang ito ay nagdiriwang ng kanyang birthday si Chay Del Rosario. Advance happy birthday naman kina June, Cathy, at Tipindungo at kay Lucio Mercado. Advance happy birthday din sa aming apo na si Kino Makan, gayon din kay Lucky Chan. Happy listening kina Edna Aguilar, D J Dong Fulio at D J Chris Games, Rose Ann Velasco Cayabyab, kay Doc Bebe Jimenez, Edna Roy, Cynthia Valencia, Charlie Cruz, Yeng Arroyo, kay Ate Nel Habacon, Abraham de la Cruz, Marites Naga, Tess Salcedo, at sa kanyang anak na si Mark na magbe-birthday, at kay Portia Gopilan. Alam niyo ba na mas mahalaga ang inyong tanong kaysa inyong sagot? Ito ang paksa natin ngayon sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa napakahalagang tanong ni Nicodemo kay Jesus. Ang ating basihang aralin ay ang Juan tres, uno hanggang dose. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan tres, uno hanggang dose. May isang Pariseo na nagngangalang Nicodemo na pinuno ng mga Hudyo. Isang gabi, pumunta siya kay Jesus at sinabi, "Rabi, nalalaman po namin kayo'y isang tagapagturong mula sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga himalang ginagawa ninyo kung wala sa inyo ang Diyos." Sumagot si Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos."
Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipanganak? Tanong ni Nicodemo. Sagot naman ni Jesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makapapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kang magtaka sa sinabi ko sa iyo. Kayong lahat ay kailangang ipanganak na muli. Umiihip ang hangin kung saan nito nais at naririnig mo ang ugong nito, ngunit hindi mo alam kung saan ito nanggagaling at kung saan pupunta. Ganon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Paano po mangyayari iyon? Tanong ni Nicodemo. Sumagot si Jesus, Guro ka pa naman sa Israel, hindi mo nauunawaan ang mga bagay na ito? Pakatandaan mo, ang sinasabi namin ay nalalaman namin, at ang pinapatotohanan namin ay nasaksihan namin, subalit hindi ninyo tinanggap ang aming patotoo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang mga sinasabi ko tungkol sa mga bagay dito sa mundo, paano pa ninyo mapapaniwalaan ang sasabihin ko tungkol sa mga bagay doon sa langit? Ang nilalaman ng kalooban o ang nasa kaibuturan ng puso ng isang tao ay maaari mong malaman sa pamamagitan ng kanyang mga tanong kaysa sa kanyang mga sagot. Napatunayan natin ang katotohanan ito mula sa kasaysayan ng encounter ni Jesus kay Nicodemo, isang Pariseo at leader ng Sanhedrin, ang Supreme Court ng mga Hudyo. Dalawang tanong ang itinanong ni Nicodemo, and those questions gave him away. Nahayag ang kalagayan ng kaisipan at damdamin ni Nicodemo sa pamamagitan ng kanyang mga tanong. Ang unang tanong ni Nicodemo na mababasa natin sa verse four ng ating aralin ay ito. Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Itinanong ito ni Nicodemo bilang tugon sa sinabi ni Jesus doon sa verse three. Tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Idiniklara ito ni Jesus dahil sa sinabi ni Nicodemo doon sa verse two. Rabbi, nalalaman po namin kayo'y isang tagapagturong mula sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga himalang ginagawa ninyo kung wala sa inyo ang Diyos.
Base sa ating teksto, naririto ang kalagayan ng kaisipan at damdamin ni Nicodemo. Una, si Nicodemo ay may pagmamataas dahil sa kanyang posisyon sa lipunan. His question was condescending. Yung kanyang tanong ay tanong na sumusukat sa kakayahan ng kanyang kausap. Isang tanong na itinataas ang sarili habang ibinababa ang kausap. Bawat Hudyo ay walang hinahangad kundi ang makita ang paghahari ng Diyos. Ipinahayag ni Jesus na malibang ang isang tao ay ipang, ipanganak na muli, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. It was a declaration that directly hit Nicodemus. It was a bullseye. Waring sinasabi ni Jesus kay Nicodemo na sa kabila ng kanyang mataas na posisyon sa pananampalataya at lipunang Hudyo ay wala pa rin siya sa loob ng kaharian ng Diyos. Gayunman, hindi direktang makumpronta ni Nicodemo si Jesus sapagkat ang paggawa ng gayon ay paglabag sa maayos na pag-uugali. Siya mismo ang pumunta kay Jesus upang humanap ng kaliwanagan. Siya ang may pangangailangan kay Jesus, kaya't kinakailangan siya'y maging magalang. Hindi niya masabi na, "Rabi, ako yata ang pinariringgan mo." Sa halip, ipinukol ni Nicodemo ang pansin hindi sa kanya bilang individual, kundi sa grupong kinakatawan niya ang matatanda. Kaya ang tanong niya, paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Ito ay isang tanong na may natatagong pagmamalaki at isang paraan ng swabing pagtuligsa sa sinabi ni Jesus. Jesus confronted Nicodemus to make him realize that a person has to be humble to be able to see the kingdom of God. Sa kaharian ng Diyos, ang pinuno ay tagapaglingkod, ang tagapanguna ay dapat nasa hulihan. Sinabi ni Jesus doon sa Marcos nuwebe trenta y singko, ang sinumang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat.
Kung nais nating makapasok sa kaharian ng Diyos at maging matagumpay tayo dito sa lupa, kinakailangan tayong maging mapagpakumbaba. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo five five. Pinagpala ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Ikalawa, si Nicodemo ay isang leader na nalagay sa gitna ng nag-uumpugang bato. He was torn between his conscience and the position he was holding on. Wika sa verse two, isang gabi, pumunta siya kay Jesus. Bakit gabi siya pumunta kay Jesus? Sapagkat iniiwasan niyang makita ng mga tao na nakipagkita siya kay Jesus. Ayaw niyang malantad. Nais niyang maging lihim ang uh, encounter niya kay Jesus. He wanted to be a secret follower of Jesus. Walang sino man ang maaaring maging sikretong tagasunod ni Jesus. Ang pagsunod kay Jesus ay lantaran, hindi ibinubulong kundi isinisigaw. Hindi inililihim kundi ibinubulgar. May isang Kristiyanong pumasok sa isang establishment na pag-aari ng isang Muslim. Abe, itong Kristiyanong ito'y ipinagmamalaki pa na limang taon na siyang nagtatrabaho doon sa establishment na iyon na pag-aari ng isang Muslim, ngunit wala pang nakakatuklas na siya'y isang Kristiyano. Siya'y lihim na Kristiyano. Ang galing, ano? Actually, maraming Kristiyano ang hindi halata ang pagkakristyano. Ito'y hindi magandang balita. Ito'y malungkot na balita. Sapagkat ang isang Kristiyano'y hindi dapat natatago, hindi pwedeng inililihim ang pagkakristyano. Walang Kristiyanong ganon sapagkat ayon nga kay Santiago, iyon ay patay o isang zombie. Ang sabi ni Nicodemo sa verse two, Rabbi, nalalaman po namin kayo'y isang tagapagturong mula sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga himalang ginagawa ninyo kung wala sa inyo ang Diyos. Ito ang konsensya ni Nicodemo.
Naniniwala siyang si Jesus ay tagapagturong mula sa Diyos. Ngunit hindi niya maipubliko ang dikta ng kanyang konsensya sapagkat higit na nakapangingibabaw ang pagnanais niya na mapangalagaan ang kanyang posisyon at reputasyon. Kung nais nating makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangan si Jesus ang laging nasa unahan ng ating prioridad. Kung uunahin natin siya, uunahin naman niya tayo. Kung gagawin natin siyang number one sa ating buhay, gagawin din niya tayong number one sa kanyang buhay. Kailangan handa tayong ipubliko ang ating pananampalataya sapagkat hindi pwede itong isikreto. Sa Mateo sais trenta y tres ay sinabi ni Jesus, "Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito." Ikatlo, si Nicodemo ay isang pragmatic leader. Ibig sabihin, sa pagtingin sa mga bagay-bagay, higit niyang binibigyang halaga ang praktikal sa halip na theoro, theoro, uh, theoretical consideration. In short, siya ay isang practical and down-to-earth leader. Natalakay na natin kanina na ang unang tanong ni Nicodemo ay ito: paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Ang kanyang ikalawang tanong ay ito: makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipanganak? Yung unang tanong ay mapanghusgang tanong, puno ng pagmamalaki. Ngunit itong ikalaway tanong na naghahanap ng kaliwanagan. Sa puntong ito'y umakyat na ng level ang pananampalataya ni Nicodemo sa ating Panginoong Hesukristo. Mayroon pa siyang pag-aalinlangan, ngunit yun ay pag-aalinlangang pinakikilos na ng pananampalataya. Kahit may pananampalataya na tayo, maaari pa rin tayong makaranas ng pag-aalinlangan. Dahil sa iyong pananampalataya, hindi mo kaagad tinatanggap na totoo ang iyong pag-aalinlangan. Sa makatuwid, dahil sa pananampalataya ay pinag-aalinlanganan mo ang iyong pag-aalinlangan.
Ganito ang nangyari kay Tomas. Pinag-alinlanganan niya ang muling pagkabuhay ni Jesus, kaya't siya'y tinaguriang the Doubting Thomas. Ganito ang nasusulat sa Lucas two twenty-five. Hindi ako maniniwala hangga't hindi ko nailalagay ang aking daliri sa mga iyon at nahahawakan ang kanyang tagiliran. Hindi itinakwil ni Jesus si Tomas dahil sa pag-aalinlangan nito. Sa halip, gumawa ng paraan si Jesus upang mawala ang pag-aalinlangan ni Tomas. Nang mawala ang pag-aalinlangang iyon, naibulalas ni Tomas ang isa sa pinakadakilang patotoo na naisulat sa Biblia na kanyang isigaw, Panginoon ko at Diyos ko. Kung may nadarama kang pag-aalinlangan sa kabila ng iyong pananampalataya kay Jesus, huwag mangiming ihayag ito sa Kanya at humingi ng tulong na tulad ng ginawa ni Tomas. God will honor your doubts as He honors your faith. Ikaapat, si Nicodemo ay isang tao na kapag napagtagumpayan ang pag-aalinlangan, ay handang kumilos at maglingkod. Ganito ang ikatlong tanong ni Nicodemo sa verse nine. Sabi niya, paano po mangyayari iyon? Itinanong ito ni Nicodemo matapos sabihin ni Jesus na kailangang ipanganak ang tao sa pamamagitan ng tubig at espiritu para makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang pagkapanganak sa tubig ay ang pagiging bahagi ng iglesia. Ang pagkapanganak sa espiritu ay ang pagiging bahagi ng kaharian ng Diyos. Ang isang nakapasok na sa kaharian ng Diyos ay hindi na nabubuhay sa kanyang sarili na tulad ng sinasabi sa ikalawang Korinto singko disisiete. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago.
Kapag tayo'y nabubuhay na sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, makikita sa ating buhay ang bunga ng Espiritu na ayon sa Galatia singko twenty-two ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Paano po mangyayari ito? Tanong ni Nicodemo. Yon ay tanong ng isang taong gusto nang may gawin matapos makaunawa. Ang isang nakapasok na sa kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus ay hindi na nagtatanong ng ano, sino, bakit at kailan. Ang itinatanong na niya ay paano. Nais na niyang may gawing aksyon. Paano po mangyayari ito? Tanong ni Nicodemo nang dumating na sa kanya ang kaunawaan at kaliwanagan. Kapag nasa atin na ang kaunawaan at kaliwanagan at pumasok na tayo sa kaharian ng Diyos, ganito na ang magiging mga katanungan natin. Paano ako lubos na mapupuspos ng Espiritu Santo? Paano ako mamumuhay bilang tagasunod ni Kristo? Paano ko maipapakita ang aking kaibahan bilang taong pinaghaharian ng Diyos? Ito'y mga tanong na naghahanda na sa pagkilos. Suriin mong mabuti ang iyong mga katanungan, sapagkat ang mga tanong na iyan ang naglalantad kung talagang sino ka. Nawa, ang marami sa iyong mga tanong ay paano? Kung ito ang tanong mo, humingi ng discernment sa Espiritu Santo. Angkinin mo ang sinasabi sa Santiago one singko. Ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan, sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat. Tayo'y manalangin. Marami pong salamat, aming Ama, sa mga natutuhan namin tungkol kay Nicodemo. Alisin mo po, Panginoon, sa aming puso ang pagmamalaki. Tulungan mo po kaming maging mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon.
Mula sa pagkaunawa, patnubayan mo po kami sa gagawin naming mga pagkilos. Sa kapangyarihan ng iyong Espiritu, tulungan mo kaming masagot ang mga tanong namin na paano. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.